But so you could help us, you
Si Major General Carlos Garcia ang pinakamataas na aktibong opisyal na nasangkot sa korupsyon sa AFP. Formal na sinampahan ng kaso si Garcia ng Judge Advocate General's Office o JAGO ng AFP noong nakaraang linggo dahil sa di tamang deklarasyon ng kanyang Statement of Assets and Liabilities o SAL mula 2002. Nilabag rin daw ni Garcia ang sinumpaan niyang katapatan sa Pilipinas bilang opisyal ng militar nang maging immigrant siya ng US at magkaroon ng green card.
AFP.
Kasalukuyang iniimbestigahan din ng Ombudsman ang sinasabing tagong yaman ng pamilya ni General Garcia. Mga bahay sa Quezon City, Baguio at Batangas, New York at Ohio, mahigit $1 milyon sa mga bangko sa US, milyong-milyong piso sa iba't ibang bangko sa bansa at 8 kotse. Napakaraming butas ng sworn statement ni Mrs. Clarita Garcia, asawa ni General Garcia, sa US Customs noong Hunyo na nagpapaliwanag kung saan galing ang kanilang yaman. Kumikita raw sila ng $8,000 a month sa IJT Katamnan Corporation. Ayon sa financial statement ng IJT noong taon 2003, nalugi ng mahigit 1 milyong piso ang kumpanya. Ang daycare school ng pamilya Garcia na kumikita umano ng $10,000 a month ay wala sa talaan ng SEC. Isang kumpanya ang nakalista sa ilalim ng pangalang Brigadier General Carlos F. Garcia, ang R&R Travel, Tours and Transport Corporation, kung saan siya ay direktor. Lugi rin ang kumpanya noong 2001 at 2002 ayon sa financial statement nito. Hindi nakasaad ang kumpanyang R&R sa SAL ng General. Wala pang 3 milyon ang idineklarang assets ni Garcia sa kanyang SAL noong 2001 hanggang 2003.
I, as the J6, is the financial advisor,
Sa isa pang napagkunan ng pera ng pamilya Garcia, ayon na rin kay Clarita, ay ang trabaho at posisyon ni Major General Carlos Garcia
the Office of the
90.
bilang comptroller ng AFP. Sa posisyon na ito, nakatatanggap raw ng mga regalo, gratitude money at pabaon ang general at pati na rin si Mrs.
have their own finance units, Your Honor, as so that we could
Garcia.
Of the comptrollership is to plan, program, and budget, and consolidate
Naging chief ng Army Logistics noong 1993 at patuloy na umakyat ng ranggo hanggang naging Deputy Chief of Staff ng J6 o Comptrollership si General Garcia noong 2001.
AFP budget, approval chief staff is funded and forwarded to
Ang mga Deputy Chief of Staff ay tumutulong sa Chief of Staff sa iba't ibang aspeto ng pagpapatakbo ng AFP. Tinatawag silang Joint General Staff o J-Staff. Ang J6 o Vice Deputy Chief of Staff for Controllerships ay nangangasiwa sa budget, accounting at internal audit ng AFP. Ang Army, Navy at Air Force na nasa ilalim ng Armed Forces ay may katumbas rin na J-Staff.
I'm sorry, Your Honor, I'm not aware of that, Your Honor.
Bago na iskandalo si Garcia, pinag-aagawan daw ang posisyon ng controllership sa AFP.
But the engineering the engineering unit,
Taglay raw ng posisyon ang naiibang impluwensya.
perhaps,
Pag may course ng intelligence, saka may course ng controls na bubuksan, yung intelligence course hindi makakabukas, kulang ng estudyante. Yung controller course, they have to turn away yung mga gustong kumuha ng course.
Alam mo, nung araw, walang gustong maging mag-controller, mag-finance. Ang kantsawa namin, we are very fair. Pag infantry officer ka, ikaw ang siga-siga dyan.
Nang itatag ang Military Occupational Specialty o MOS ng AFP, nagkaroon ng karerang susundan ang mga opisyal ng militar. Nagsimula rin ang tinatawag na family system.
Isang former Armed Forces Chief of Staff, in-start yung family system eh. Kung member ka ng controller, kaya nagkaroon ng eligibility listing, ano. Pero maganda intention yan for easier coordination to professionalize. Pero ang nangyari, nang ma-establish yung family system na yan, minsan gumagalaw na lang yung family na yun ng pati ang head. The control mechanism has been lessened.
Maraming family sa armed forces, eh, meron tayong intelligence family, no? Yung mga, they serve their careers in the intelligence, merong operations family, CMO family, controller family. Of all the families, the most successful are the controllers.
Successful
in terms of getting rich.
Naabuso raw ang sistemang pami-pamilya, lalo na sa maselang posisyon ng controllership. Isa ito sa hinaing ng grupo ng Magdalo, ayon sa Feliciano Commission.
Kung salbahe yung officer na naka-assign sa controllership, marami na siya sigurong network na ng ganyan, ng katiwalian na hindi mabubuwag dahil lagi-lagi kang nandun eh. Hindi lang kayo ng papalipat-lipat.
Astounding talaga yung amount. Marami kang maririnig na mansyon ng mga general, maraming mga bangko, pero ang dami ng bank accounts. So may ibang spekulasyon na siya ay isang parang representative lang o gatekeeper, the keeper of the spoils, na he probably is, the deposits are probably belong to a group of officers.
Malapit daw si Garcia sa mga mista niya sa PMA Class 1971. Siya ang nakaraang presidente ng Class 1971 Alumni Association.
A generous officer ang pagkakadescribe ng nung naging class president siya ng PMA Class 71. Ang malalapitan. In fact, kung class president ka ng isang PMA class, ibig sabihin, nasa posisyon ka, may resources ka to provide for, siyempre may mga social gatherings ng klase. Nag-attend ng wedding si Gringo. Ninong siya, kasama si General Garcia na ninong. When it was time for the ninongs and the ninangs to say a few words for the couple, ano to, anak to na class 71 yung kinasal. Sabi niya, "Let's pray for General Garcia."
Sabi ng nasan?
Yes.
Madali daw maispatan ang mga tiwaling opisyal.
In a way, malalaman mo because of the lifestyle. Malaki talagang diferensya.
Ano po yung lifestyle niyo?
Marami silang kotse, bago. They dress differently, they go to the most expensive places. The children go to the most expensive schools, and iba-iba yung kanilang Rolex, Timex. <laughs>
Alam, magandang tignan sa lifestyle check ng mga officers. Na ito yung lifestyle ng mga anak. Ng mga anak.
Bakit? Ano bang...
Kasi yung lifestyle, I know, kasi may mga friends din itong mga anak ni General Garcia na friends na anak ng mga officers ay talagang galit sa pera yung mga anak.
Ayon sa mga nakakakilala sa mag-asawang Garcia, simple lang raw sila mamuhay.
Gaano kalaki ang impluwensya ng asawa sa military men?
Malaki. Napakalaki. For the reason na sinabi ko. Kaya importante tingnan din siguro, ano ba ang lifestyle ng mga asawa ng military?
Sa sworn statement ni Mrs. Garcia sa US Customs, sinabi din niyang meron siyang 5 driver, security, mahigit 15,000 litro ng gasolina at $10,000 shopping money pag nasa abroad. Ang ganitong klaseng pamumuhay ay natatangi lang daw sa pamilya Garcia. Ang asawa ng isang army o military officer. May perks ba siya?
Dapat wala.
Wala as in zero?
The military man's wife should not enjoy the things that the husband enjoys. Kasi nga yung may driver ka, may security ka, eh dagdag pa sa gastos ng AFP yan, di ba?
Ang isang itinuturong ugat ng problema ng korupsyon sa AFP ay ang napabayaang sistema ng conversion o paggamit ng nakalaang budget sa ibang gastusin.
Hindi legal eh. It is practice but it is not legal.
It's very easy, madaling matukso. And nagko-cooperate naman yung mga financial engineers eh, they make it possible.
So yung sinasabi po na hindi pwedeng nag-iisa lang ang nangungurakot, kailangan may mga kasabwat. Totoo po ba yan?
Ah, yes, kasi maraming signatures eh. And then maraming dadaanan din ng mga opisina.
Mga 30% daw nung total budget for any item na na-convert ang nawawala dyan sa process ng conversion. Ang tawag nila dyan, cost of money. Kasi bawat pirma may percentage.
Standard operating procedure.
SOP daw yun.
As a starter, I am abolishing the office of the Deputy Chief of Staff for Comptrollership or J6.
Sa unang araw ng kanyang panunungkulan, binuwag ni General Efren Abu ang opisina ni General Garcia.
Ang pinakamalaking challenge sa akin is kung paano maibalik sa tingin ng mga tao na ang Armed Forces naman ay very honorable organization. Pero ang pinaka-importante dito, yung honor ng tao nagsisilbi.
Reforming the AFP will require not merely systemic and organizational changes, but also, and more importantly, changing the way we think. And I say this not only to our soldiers, but also to our leaders and the other institutions who together must work to make our armed forces strong and professional.
May kasabihan na ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan. Ang nangyayari ngayon sa Hukbong Sandatahan ng Pilipinas ay isang katotohanan na sumasalamin sa ating lipunan. Ang muling pagbangon ng karangalan at pagbabalik ng tiwala sa ating mga sundalo ay hindi lamang nakasalalay sa bagong liderato, kundi sa determinasyon nating lahat na bigyang halaga ang pangkalahatang interes bago ang pansariling kapakanan.